Hi! Ako si Bela.
Sa Temple Run!
Sabi nila, baliw daw ako. Sabi nila, laki daw ng mata ko.
Understand the way
Malaki nga. <clears throat> Sabi nila, ang pangit ng ngipin ko.
Ano ginagawa mo, Luis?
Ang pangit nga. Sabi nila, malaki ilong ko. Sabi din nila, maganda ako.
Natulog ka?
<laughs> Aminin, maganda ako. Hindi, joke lang.
Paano? Temple Run.
Huwag ka nga, huwag ka sumingit. Alis. Well, wala lang kasi akong magawa, kaya ako to ginagawa. Pero sa oras na pagtawanan niyo tong video na to, papatay ko kayo.